Hello guys, good morning, good morning, good morning. Ay, voice over na pod ko. Impas na ko ani sa voice over. Ah, nag nangumpra day ko guys. Unya wala man ko'y makontent. Kay dili naman pwede didto magkuha og kanang video didto sa akong gikumprahan. Di, diri na lang ko nagkuan. Nag nag-video. Nag-display ko sa akong mga pinalit. Kago ah. Hago kayo guys, ikaw pa mangumpra, ikaw pa mang-display. Kang ataya lang. Nya parte ra bang piota ang area mo nang saputon ko kay piot kayo. Hmm? Piot kay sa tanan, lugosay lugosay kalihok. Wala pa ko nahuman og kuan. Wala pa ko nahuman og display kay moadto pa ko og kanang karon mga alas dose. Moadto pa ko og therapy. Hmm, na lang tabang na lang may na lang maayo ta. Wala gani ko'y pang ano guys, pang reels ko ano ra ni siya. Long video. Wala yung ko pang wala ko'y pang content lagi. Busy man gud kay ko. Gahapon isa kay ko isa ko kaadlaw sa city. Nya mag-video unta ko didto, di di sige magpanawag ning na may paging kanunay nga bawal mag mag picture picture sa sulod. Bawal magkaon, gutom na kaayo, giagwanta ko na lang perti pantaasa ang pila sa counter. Tabang. Sige na lang. Mao ni. Katintaasa. Hutdan tag istorya. <coughs> Ihubak intawon ko sa ginuyod-guyod sa postcard ni Rambugata. Na lang. Sus na lang. Oh, man na.
Ikaw pa'y kumpra, ikaw pa'y display, ikaw pa'y magluto. Ikaw pa'y manghugas mga plato. Baita eh. Napay akong bagtak, sakit kaayo. Gipamaulan og break-break sa mga post sa postcard gahapon. Akong bukton gipamaulan. Wala na ko'y pang kuan. Wala na ko'y pang voice over guys. Dire na lang ko taman. Bye-bye!